May ahas dito oh. Ayan oh. Papasok siya sa butas. Kaso may mga daga. May mga daga dito sa butas. Ayun, nagpang-abot sila. Oh. Matapang tong mga daga na to. Oh, hindi natakot sa ahas. Oh. Oh. Diba? Kinagat niya yung ahas. Malaking ahas to eh. Oh, tingnan mo. Hmm. Sabihin, talo yung ahas sa mga daga na to. Bagay, malalaki din kasi itong mga daga na to eh. Oh. Talo. Talo yung ahas. Hmm. Tayari ka ngayon, diba? Kala niyo siguro nadali niya yung mga daga. Siya pala yung nadali ng daga. Oh, ayan. Hinila na siya ng mga daga papasok sa loob. Talo. Talo yung ahas.